Seaside alone. Yan. Nag-walking-walking na naman ako. Kasi boring sa bahay. So, have some walk. I have some walk. Pero pabalik na ako kasi masyado nang malayo yung aking narating, guys. Tumakbo naman ako ng konti. So, ayan. Medyo napagod ako. <laughs> Ito yung ano, dagat. Hindi masyadong kita kasi maliit ako. So, mas matangkad yung harang, yung barikada. So, ganyan. Ayan. This is the view. Isang lakad na naman sa isang araw hanggang hindi dumating yung aking mga amo. So, at least na-warm up ang katawan kasi palaging nasa loob ng bahay. Ayan. Thank you so much, guys. Be kind.